Ayan, ito oh. Yung tahong. Kulay brown dito sa amin yung ano, tahong. Natin to kung ito pa. Ang dami oh. Ayan oh. Meron ba? Huh. Ayahay. Ayahay, wara kami dara pa uli. <laughs> Yung pulo ng barangay Tumalaytay, sakop po ng Mandaon. Oh, grabe tayo. Hello, magandang hapon mga ka-G-Vlog. Bali, nandito kami ngayon sa Tumalaytay. So, nandiyan yung mga kasama ko. Galing kami ng Kabitan para kami ngayon hapon ay manginhas ng natawag. So, try naman maya kung ano yung makukuha namin dahil nga sabi nila ay malaki yung hibas. So, samahan nyo kami kung ano yung aming mahuli mamaya. Kita namon kung may hubas na. Ha? Dili lang kita? So, iba na hubas. Gamay pa lang. So, hubas na gali, no? Hubas na gali. Kita ng lusay? Ada lusay, oh?
Oo, gaparani na gid man.
Ada na yung lusay?
Ada na.
So,
Ato gaparani ang tawo.
basta manggali.
Ubas na gid man ay dako dako na gali iya lang.
So, dako, ay, pahapon niya. Makato kita dito sa ano? Dito kita sa ano?
Oh, dito
Dito kita sa likod. Ang pulo anay kay
ngani, oo.
Makataga ka mo sa pulo.
may mga kalintugas ba dito banda?
Ada man kalintugas kabatuhan.
Oo.
Oo, dito anay kita.
Sige sinadako sa nubas.
Oo, dako nga ni.
Buwas na hapon, oh, sa Domingo isang hapon kay manulo kami.
Dako ka pa sina na lusay na ina.
Ay,
Oo, damo na nga ni. Oh.
madabo na ya dito.
Pagabi na sito yan. Domingo san hapon ano, Brad Joel, mapahapon na,
Hindi ba?
Kumbaga panginas na nga ni.
mapagabi na.
Oo.
Ay, kaya hindi man na makita ngayon litob.
Kon gabi pa no ya, may mamngali.
Ay sus, di mo nang litob kita unta.
Malibot mga ka mo.
Dili lang dito lang bandahong nga area.
Oo, tara na.
And then, bahay makasiyamba ka mo da sa kano, yan nagapaabas sa kabatuhan daw.
Ito nga itong mga kalintugas. Oo, inan mga dagko ni isda.
Hindi kay goda lambat na
Kag makilanday.
Igwa da.
kagahapon ay daan ko.
So, ay kami kwarta.
Ata.
May kwarta.
Hindi ay gapanginas lang ya.
Ta, ay, may
Dako na galin hubas.
Oo.
Palanda yung
Paha.
So dako nan hubas dito sa lugar sa Tumalaytay, adi kaupod ko si Kail.
Hello guys.
Yan si Kuya Bong.
Good afternoon po.
Yan. Si Papa Bing. Ito na namon duha ka upod na una sa amon. Kadako na sang hubas. Mahubas pa kayo dinhi.
Kapan di na.
Grabe galing init.
So guys, ang tayong taga <laughs> Barangay Cavite.
Kita namon kung ano namon di makukuha kay bagan puro lang inilapad san hubas lang ang namon nakikita. Grabe init. Yun. Yung low tide ngayon, yung mga motor na yun na nandun sa ano sa gitna. Hanggang doon yung ano, hibas. Yan. Hibas na rin ito. So ada an kalapdan san hubas. Amo ini din mayo-ayo himuan ano beach.
Oo.
No?
Kay igwa na baga ito ano dito sa mga ano-ano ho.
Boracay Beach.
Igwa at ato bayaho.
Igwa ko ni nada bidyuhan daw nada.
Amin na dida.
Sabi si ni Brother Joel tapos
Kalapad san hubas, damo san mga parapanginas.
<laughs> Nandito kami sa kalagitnaan.
ay, may tao pa ni sino pa may ido pa na dara.
<laughs> Boracay Beach.
Adi na kami.
Adi na kami mga fans.
Si Auntie Bibi nakapudong na.
<laughs> Sa Boracay.
Kaya ayo di sana no. Bye-bye.
Ay, bye-bye.
Boracay Beach.
Kalapad sa hubas.
Boracay Beach.
Ay.
Ah, pak atoy nanod na. <laughs> Lumayo-layo na namon kaupod usad. Natalang. <laughs> Sobra niya kakasunsun sa mabaw. Kabot na sa ilawod. <laughs>
Hindi kay sa ubos gid man sila iya, ano gid man nada, marabaw galing malapok lang. Kaya na kami nag-agi.
May mga baguhan pa no kaming kaupod.
Natalang na kung hain ko man diya.
Isang hubas malapad-lapad. Ma-try kami kung ano namon di makuha. Kay libre ini pang-ulam na kay bagan kalayo sa namong ginhalian.
Ang sikat ya pamana niya. Sa ano.
So pira gid ka kilometro ang among ginbiyahe para makaabot lang didi. Yung pulo ng barangay Tumalaytay, sakop po ng Mandaon. So ito po ay napakagandang gawing resort po ito dito.
Mayroon na ditong doon banda na lumagay ng ano, ng flag. Siguro gawing resort ito dito, yung isla na to, dahil nga napakaganda nito ng view, lalo na doon sa likurang bahagi ng ano, ng pulo na yan. Mga malalaking bato ang nandun. Tsaka may shade na rin. Oh. Ayan. So hindi lang pala kami yung manginhas ngayon. Marami din pala. So marami na yung
Adi na mga turista, na mga parapanihi.
ano, marami na yung parapanginhas. Ano si mama? First timer.
Mga paradayo na parapanihi.
<laughs> Hali pang kabitan.
Layo-layo ang among panihian.
Kung ano naman ang amon di makukuha.
Ibayo.
Libre pang ulam na.
Para merong ulam. Nando din nakukuha ko na sihi.
Maski na naman lang. Yung area na dyan, na yan, yung pong ang aming pinagkukunan ng mga litob tsaka tahong. Dyan sa lusay na yan. Dito naman banda yung mga tinatawag sa aming puklidan, yung mga sihi or ano pang mga shell. Tapos yung mga kalintugas. Tingnan natin kung makakuha tayo ngayon. Dahil first time ko rin dito na ngayong araw pumunta. Pero madalas kami napunta dito, ano, namamana kami tuwing gabi. So yan, samahan nyo at update na lang, no, sa mga video natin ngayong season. Adi, ginakaon ini. Alam nyo na kung ano to. Sa mga nakarelate, hindi po ito, pwede rin tawagin tong balat, pero hindi po talaga yung ano, yung original na balat talaga. Ang dami, oh. Ayan, ang dami. Lapad ng hibas.
Tuh, tuh, tuh. Ano ito?
Ada daw. Nandida. Tana, tana.
Ay na.
<laughs> Oo.
Dili? Tana.
<laughs> Dakupan.
Ano pino? Ada di. Ito na.
Ito na. Adi na diha.
Ah,
Adto.
Dako-dako ng taguan niya. Ito na. Ay, dako-dako na eh. Ngayon na. Uy. Tuwad-tuwad.
Wala.
Ito na. Di banda. Ay, di nakasingit ng mga sihi. Sa kadamuon sa nagaparanguha.
Huh?
Ha? Anak, kita daw.
Indong.
Ito akin. Pes pati.
Ay, no, wala nang ulo. <laughs> Putol.
Ang lakas ng tama.
Wasak. Wasak ang tama.
Padungan lang. Tingnan namin dun sa ano. Padungan mo ang ano. Dito man na.
Ada man.
Diri kami banda sa ano. Ubasan sa toho. Dito banda. Ay, damo pan para pangingat. Medyo naghina di banda nga area. Kay damo kami kasugat kanina. Tao na kundi ho. Amin na rin labas sa amon. Amin yung kalabanan. Madamo.
May din namo ginapamanaan gabi. Kay kami atin kami nadamo san danggit. Kaso maumabaw lang. Ha? Oh, grabe tayo. Nay. Kami ning grabe in, ano, makamandag oh. Grabe oh. Pagkadamo oh. Kay itom. Di galing kami sinamaram kung paano sinam pag kaon kay ginakaon daw ini. Damo. Ingat-ingat lang kita kay grabe ang ano sani, grabe ang rara kung makatinik. Lalo na pag sa paa. Yan oh, dami. Yan. Pupunta doon. Grabe oh. Grabe. Matinik. Kuya Bong, pakadto kita banda na. Mga kita litob. So doon tayo banda sa ano, malapit na sa malapit kasi may litob dito naman kita manguha. Meron dito ng ano, shade. Parang gawing atang pasyalan to. May duyan. Oo. Huh. Ayahay. Ayahay, wara kami dara pa uli. <laughs> Duyanan ta na lang. Let's go.
Saan to ba?
May pangaran sa may placard. Baling.
Beach girl.
Kay Baling Beach Resort.
Ay, baling.
Oh, ikaw na nga nito. Oh, Baling. Saling.
Saling.
Beach Resort, Tumalaytay. Yan. Simulan na yung isang ano. Kasi pag nalinis talaga ito dito, maganda ito. May buhangin, ano, puti.
May buhangin na puti, kahit konti.
Meron kami nahuli. Ito oh. Ayan. Lapit mo, sulod mo. Na, yung palang ina. Dili kami banda sa may mga litob.
Oh, dito may crab.
Ta, kalapad ng hubas.
Ay, kinahog. Ah. So,
Kamo sa nagaparanguha na oh.
ano yung tinutusok-tusok nila? <laughs>
May adang area na damon litob tapos taong.
Ano na? Ay, hindi kita mga eh.
Lapad-lapad oh.
Ano yung mabugsok-bugsok na urol? Kaya kung kuha tayo. <laughs> Dapat libur daw. Pag makita nila rito sa tumakawad.
Araw may mga flag.
Nga, eh, nga. Nahinay lang kay tol na sa video.
Palatandaan nila, ibig sabihin may ano na, may nagmamay-ari para wala nang ibang mag-interest na pumasok. So, yun ang ginawa nilang tanda.
Tumalaytay Island.
Dahil nga napakaganda din naman ito ng ano, ng spot na to.
Tumalaytay Island.
Layo pa nato na kato na.
Yung ginawa nilang island. Island in the pinag-agawan ng Pangutang at saka Mandaon. <laughs> Teritoryo.
Grabe.
<laughs> Teritoryo ng Tumalaytay Resort. <laughs>
Oh, may bungo.
Bungo ng ayam.
Ng sound system.
Adio. <laughs> Oh.
Taon ta daw kung umini.
Na.
Daw? Sira. Halika bukya.
Oh, ade.
Sira.
Di bakol.
Ha. <laughs> Ayan, ito oh. Yung tahong. Kulay brown dito sa amin yung ano, tahong. Tahong na tinatawag. Yan.
So,
Yan, mga ganyan.
Sabay na.
Tingnan natin to kung ito pa. Ang dami oh. Ayan oh. Meron pa dito.
ari dapat dito.
Damo. Ayan. Diyan ka muna. Meron pa dito. <clears throat> Uy, nalusbot. Nasira na.
Daming tahong. Tahong yung marami. Yan. Tahong yung marami. Sana kung litob. Yan. Ayan. Pag mga ganyan, no. Ayan, litob po yan, litob.
Alam mo na yan.
Ay, tahong. Talaga naman. <clears throat> Tahong. Tsaka ito pa. Ang dami. Dito pala yung area. Ayan, oh. Meron pa, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito yung sinasabi naming litob, tahong. Nakakalimot ako. Laging litob. Ito pa. Ayan. Ito pa, oh. Mga ganyan. Mga sisira. Yung iba nasisira.
Nasisira ang buhay.
Nasisira na sila.
Sira ang buhay mo.
Yan, oh, litob. <laughs> Bukya. Nan. Ayan, tahong. Ayan. Litob.
Mataba man.
Ayan.
Kadulaw man nunod.
Taba. Ayan.
Yan. Marami dito yung tahong. Pero mayroon din naman ano, mga litob. Muto. Sira. Ayan. Litob. Iba naman to. Litob. Sira. Ganito yung mga nakukuha namin dito. Tsaka litob, tahong, iba't ibang klase yung ano, shells na nakakuha pag ganito kalaki yung hibas. Talagang napakalawak ng ano, hibas. Ayan. Napakalawak. Paikot. Grabe.
Yan pala yung ating mga kapatid. Nanguha din sila. So, bale sa ngayon yung ginagawa namin ay nanguha muna kami ng mga tahong tsaka litob para may madala tayo pa uwi, no? Dahil marami nga naman dito sa area na to. Kaso nga lang, pahirapan lang yung paghuhuli o pagkuha dahil nga masakit sa ano, sa baywang. Kakayuko. So lalo na pang hindi tayo sanay kaya medyo masakit talaga. Yung iba nating kasama hindi namin alam kung nasaan sila. Dahil nga sa napakalawak ng hibas tsaka napakaraming mga nangunguha na rin. Ang dami, mga tao. Paikot. So yun, magandang gabi. Kasi malapit na magabi.
Ito mayo.
Dito na kami ngayon at uuwi na kami dahil nga gabi na. Wala kaming gamit na pangilaw sa gabi na dala. Kaya kailangan na naming umuwi.
Ay, nako.
Ano nakuha nyo?
<laughs>
Mga tahong.
Butiti.
Tahong-tahong.
May kumuha na sambutiti kay way na gingoro sin makita. <laughs> So ang nakuha namin mga ano, tahong tsaka litob.
Tahong perla. Ha? Lapit-lapit sila.
Kapag ang daw na
So yan, abang-abang na lang, no, at ating
Ha? Ano ba si?
so yun, at kami ngayon ay uuwi na, direkta na kami uwi dahil nga nabutan kami kanina ng ulan.
Limbag.
Malakas na yung ulan kanina, nabasa kami ngayon. Ang lawak pa ng hibas. Yan.
Ang ragay.
Kaso gabi na, kaya kailangan na namin umuwi.
Dali ka.
So yun, maraming maraming salamat, no, at sa mga masunod muli. So bali kami ay babalik ulit dito sa mga next pa na mga week kung meron namang
Marahay.
Ay suga diri na gid.
hibas sa umaga. So yun, maraming salamat. God bless.